Good morning! So ngayon ay muling pagbabalik sa ating uh, siling panigang dahil ay napakatagal na po ang panahon na hindi po tayo nakapag uh, upload ng video na patungkol dito sa ating sigang mga ka-farm. So siguro nakalimutan nyo na, oh, kung kailan tayo nagsimula nagpitas rito sa ating siling panigang. So makikita nyo dyan banda sa itaas ay marami na po ang nahihinog dahil po ay hindi po lahat na mga maliliit na bunga ng sili ay uh, ibig sabihin na hindi sila matanda. Kaya ang nangyari sa ating sili mga ka-farm, mayroon po mga uh, hinog uh, naiwan na akala na natin ay uh, hilaw, o akala natin ay uh, hindi pa uh, mature, kaya hindi natin pinitas, kaya naiwan natin, no? Pero sa pagpitas natin dito, inubos naman talaga natin yung mga matured na bunga para maiwasan natin yung mga hinog. Pero uh, sa kabila ng ating inasahan na makuha natin yung mga lahat ng matured na mga bunga ng ating siling panigang, ay mayroon pa rin natitira. So ayan, makikita nyo. So doon, oh, hindi masyadong ma yan, so may mga bunga na uh, hinog na halos, kasi hindi po natin nakuha noon. Akala natin ay uh, hindi pa matured. Yan. So napakasayang na hindi natin nakuha sa oras ng uh, pagpitas. Ito po ay hindi na po mabibinta sa market. So ang gawin natin dito ay talagang uh, itatapon na natin. Hindi naman tayo nag uh, ano nito. So sayang lang din. So yung pagpili natin ng mga bunga ng ating tanim, dahil nakikita natin na maliit pa siya, ay hindi natin makonsider na sila po ay hindi na matanda o hindi na matured. So kailangan uh, sa time na magpitas tayo, pati yung mga maliit makukuha na din natin kasi napakasayang.
Ito, ito maraming mga hinog dito sa ilalim. Noon ay titingnan natin ay napaka ano lang to. Akala mo napakabata, bagong bunga lang. So for your info mga ka-farm, ang sili nating panigang ay pangalawang ano na to, pangalawang bunga na, no? So ang unang bunga nakuha na natin. So makikita natin doon sa kabila na napakadaming bunga. So babalikan natin yan. So dito, kahit dito ay makikita nyo mga ka-farm, yun, no? So marami na yung mga bunga niya. Ito po ay papangalawa ng bunga ng ating siling panigang. Sa kabila ng uh, matinding pagbaba ng presyo, pero patuloy pa rin tayo nag-aalaga nito. Kahit papaano ay hindi masayang yung mga bago pa yung ano natin, siling panigang pa natin ay hindi pa po uh, um, masyadong matanda para mapag-iwanan. Kaya ang ginawa natin, inalagaan na natin mga ka-farm. Kahit papaano ay kahit mura lang ang ano ang bilihan ng siling panigang ngayon. Kasi alam nyo na kapag ganitong mga buwan doon sa Central Luzon ay napakadaming mga sili, ay panahon ng harvestan nila. Kaya dito po sa atin ay talagang mababa. Kung mababa sa kanila, mas mababa dito sa atin. Kasi dito naman talaga totoong salita ay hindi tumataas, masyadong tumataas. Pag mahal doon sa Central Luzon, dito sa atin, kasi probinsya tayo, ay hindi po talagang mahal, katamtaman lamang. So ang ating sili ay nasa um, nasa four months na ata, four months, no? Magpo four months na ito mga ka-farm. Ito, napakadaming bunga mga ka-farm. Yan, oh. Ito ay seconded na po na pagbubunga ng sili. Yan. Pero hindi naman natin makikita na lahat po ay magsabay-sabay bunga. So, marami talagang bunga kapag mamumunga. Pag marunong ka mag-alaga nito. Alam nyo kasi uh, for my previous video na uh, nagsisimula pa lang kami na magtanim ng sili. May in-upload ako na video na doon ay uh, nagkaroon kami ng conflict at hindi uh, nagtagumpay ang ginawa namin. At ito ay consideration as a trial sa aming pagtatanim ng siling panigang. Pero uh, salamat naman kasi naging uh, improve yung ano natin, skill natin dito sa pagtatanim ng siling panigang. Kasi dati po ay talagang hindi po tayo nag ano nagsa-success o nagtagumpay dito. Pero sa ngayon ay papangalawang bunga na po. Eh, dati nga sa sili natin hindi po tayo nakapagtapos ng isang uh, pilmerong bunga, yung unang bunga talaga, no? So pero ngayon ay pangalawang bunga na to sa ating sili, no? Uh, kahit ay masyadong mura ang bintahan dito sa atin ngayon, pero thirty per kilo lang tayo mga ka-farm para malaman nyo, no? Pero at least ay mabibili yung sili natin, makabawi man lang tayo sa ating gastos dito pang abono at pang spray. Kaya nilubos-lubos pa rin natin kasi masyadong bata pa yung sili natin para pabayaan. Kaya ang ginawa natin ay patuloy pa rin. Importante na magpo-produce pa siya. At least mayroon tayong pangbili ng uh, mga pang pesticide at saka uh, abono sa ating tanim. So hindi masyadong makikita pero napakadami yung bulaklak sa ating siling panigang. Ganyan yung itsura ng siling panigang natin mga ka-farm. So very long time po na hindi po tayo nakapag-content tungkol dito sa siling panigang natin. Dahil po ay iniisip ko na rin baka nasasawa na rin kayo sa aking content na palagi na lang balik-balik, no? Uh, palagi na lang inuulit-ulit kasi dito naman tayo talaga nabubuhay. Ay syempre eh, ano naman ang dapat natin i-content kasi nandito tayo sa farming. So yun ang dahilan kung bakit tayo ay palaging ulit-ulit lang ang ating naging content dito sa ating uh, pag pa-farm, no? So updating tayo muli sa ibang tanim naman kasi ang running na tanim natin ngayon ay tatlo lang, tatlong klase lang. Ayun lang po mga ka-farm, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating uh, channel at walang sawang uh, panonood. Uh, except sa ating mga basher, marami, marami din salamat sa inyo. Uh, pasalamatan ko din yung pagbabash nyo sa akin, oh. Walang anuman po anong sasabihin nyo sa akin, huwag lang yung masyadong mga pang tera-tera, no, na mga salita, kasi ito po ay just for learning and content. Kung hindi nyo naibigan yung sinasabi ko dito at naging content natin na upload na video, so maaari naman kayo mag-skip, no? So ayun lang po at maraming salamat, magandang araw.